Hello guys, for today's video, meron tayong tanggap na Huawei 6P 2020. So ang problem nito, ganito lang siya. Yan. Restart lang siya ng restart. So sabi ng ating customer, 3 days na raw nung magmula nang magkaganito. Bigla lang daw siya nag ganitong problem. So dito, nagre-reading lang siya ng 0.50 to 0.20, then magsi-zero. So sabi ng ibang pinagtignan niya ay battery daw or ay program. Pero ito hindi to program kasi ang mga Huawei ay hindi sila basta-basta nasisira yung mga system ano nila. Maliban na lang kung talagang na-virus sila. So dito guys, ipapakita ko sa inyo kung paano siya gawin. So let's go. So dito, check muna natin siya. Kung normal, kung wala naman siyang suspicious na ano, dito muna tayo sa visual checking. So okay naman, malinis din. Battery okay din. So dito, ayan. So dito guys, eto, dito muna tayo magta-try sa ganitong sira. So yung battery niya, ayan, natin baklasin. Pagka minsan yung inaakala natin na napakatindi ng sira, ganito lang yung magiging solusyon natin. So ito guys, kung makikita nyo, ito yung pinakang battery. So ito, kaya tayo nakatutok dito sa pinakang microscope natin or camera. So makikita nyo kung paano siya palitan. So ito guys, tatanggalin lang natin to. Ito. Ganito natin siya tanggalin, no? Tapos i-jumper lang natin. So dito, itatry natin kung ito yung pwedeng maging ano natin sa kanya, solution. So kaya ganito yung ginawa natin solution dahil common problem to sa mga Vivo, sa Oppo. Ito yung mga kalimitan nagiging sira nila. So tapos magja-jumper na lang tayo dito.
So, itetest na natin siya kung working ba yung ginawa natin solution. So, pagka hindi siya umubra, di proceed tayo sa motherboard. So, tingnan natin kung magre-restart pa rin siya. Kanina kasi 0.60, tingnan natin kung magna-normal siya. Ayun, nag-normal na. So, possible, ito talaga yung sira niya. Ayan. So, ito yung naging sira niya. Ayan, maliit na to. So, hindi tayo nag-cut dito sa video na to, ano? Para makita nyo kung paano natin siya ginawa. Ayun. So, dito, ayan, nag-open na siya. Kaya lang mataas yung mababa yung brightness. Ayan, guys. So, kung may natutunan ka sa video ito, please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Ayan, para updated ka sa aking mga video. So, peace yo!
Eh. Yeah. Kosalaki salakam balaki sampang kalabitan tinggalabo. Sendalaki salaping gambi selapin nalagan nalabo. Kantalapis salaking galapa salaking dalaba salaking salaking nalabung galasin nalaban nalabin nalabin nalabu. Cash.